Yan ang ating lamas sa paksiw. At ilagay na natin yung isda. Yung isda na, ayan, lagaw yan sa amin. Ewan sa inyo ano yan. Ito ay malalaking salmonete ba? Ayan. Ayan ang ipaksiw natin, mga kaikyang life. At ayan siya. Ng ampalaya, gusto ko isama sa pagluto yung ampalaya para pag maano na siya, pag malambot na yung ano niya, papunta rin sa isda ba yung katas ng ampalaya at saka sa sabaw. Ayan, di ba? Tsaka maya ko na ilagay yung kulikot at saka yung atsal. Pag magkulo, malapit na siyang ano ba, magkulo. At lagyan natin na yan ng sukang tuba para mas mabango, mga kaikyang life. At yan ang ulam namin ngayon sa gabing ito. At hapon na at ako'y nagluluto at maulan dito sa amin. Ayan, maulan, maulan. Hello, hello. Ang pagbabalik ng Lola Ikyang News sa kanyang pagba-vlog, char. <laughs> Ayan, nakasalang na yung paksiw natin, mga kaikyang. Ayan, oh, hindi pa kumulo. At pag kumulo na yan at medyo luto na siya, ilagay natin tong atsal at saka siling kulikot, di ba? O, pampasarap at pampabango yan ang ating paksiw at tanggal langsa. Ayan, ganyan ako magpaksiw sa huli ko, sa malapit na maluto, saka ko to ilagay, mga kaikyang life. At yan, at salamat. Maulan dito sa amin. Maulan, maulan. Ayan. Mga kaikyang, at kumulo na ang ating paksiw at ayan na yan siya. Oh, sarap-sarap ng paksiw. Ayan, ilagay na natin yung atsal. Ayan, lagay ko na yung atsal. Green atsal at saka yung siling kulikot. Lagay na natin yan. Ayan. Ayan, lapit na maluto yan, mga kaikyang life. Na yung isda na niluto ko. Ang paksiw na isda, mga kaikyang. At ayan. Ayan na yung isda, yung isda, isda, isda kayo dyan.